Day three. Uy! Parang may sunog ah. Ang sasakit na ng mga ganito ko. Pero maganda rin eh, kahit kain ako ng kain dito. Na-exercise agad ako. Parang eh, kung gusto mong makatipid, mag-train ka. Hey! Good morning, good morning, sunshine. Day three. Day three. Day three. Uy! Parang may sunog ah. Yung pila na nakikita nyo sa likod ko. Ayan yung pila dyan. Ano yan? Ah, para sa magta-taxi. Eh, natuto tayo mag-train. Train tayo. Good morning, officer. Wow. Is this a security car? Beautiful. Good. Yeah. Nissan. Nissan. Ang ganda mga tol, oh. So mga tol, isang araw pa lang ako, ay dalawa. Dalawang araw pa lang ako nagtitren. Ang sasakit na ng mga ganito ko. Ito. Pero, syempre, kailangan sanayin natin yung sarili natin. Pero maganda rin eh, kahit kain ako ng kain dito. Na-exercise agad ako, pakay agad tayo. Dito talaga lakad para makatipid ka. Tulad nga nasabi ko sa last vlog ko, eh, kung gusto mong makatipid, mag-train ka. Pero medyo masakit ka lang sa katawan, tapos mapapagod ka, or kung gusto mong magawa pa yung mga gusto mong gawin, eh, mag-taxi ka. Mahal nga lang. <laughs> Again, Rokucho Station. Umulan eh. Basa oh. Diyan, diyan, diyan. Mga tol, dito tayo thirty minutes nung unang vlog natin bago tayo nakakuha ng ticket. Ngayon, sanay na tayo. Dire-diretso na. So, from Rokucho, ayan, going to Akihabara. So, bali ang babayaran natin ay three eighty. Click lang tayo dito. Eh, sanay na. Hulog. Eh, sanay na. <laughs> Arigatou gozaimasu. <laughs> So, dun sa mga pupunta at magta-travel, di naman kayo malilito eh, di ba? For Akihabara, ayan. Makikita nyo naman, nandito kayo sa Rokucho. Ayan. For reference lang to, just in case magpunta kayo. Oh. Let's go, baba tayo. Basta ano lang, pag galing kayo sa uh, station, pababa, tapos galing baba, pataas. Lagi ganun. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga tol, na mga, ay, hindi pala thirty steps to. Biruin nyo, pababa lang to ah. Sorry, mali daan natin. Oh. Yan, sinasabi ko, hindi kayo malilito. Ayan oh, for Tsukuba, Akihabara. Ayan yung sinasabi kong steps. Ayan. Okay. Kumbaga, pagod ka na galing doon, tapos pagbalik mo, aakyat ka pa ulit. So, yun lang yung medyo struggle. Pero mura lang pagka-trend. Medyo puno, medyo puno. Next train tayo, next train. Puno eh. five minutes lang yung train natin. So, dito na tayo mag-e-exit. Tapos bibili ulit tayong ticket from dito Akihabara going to Ueno. Got it? Oh, makikita nyo naman yan eh. Oh, dito tayo. From Ueno. Okay? Ayun. Oh, for Ueno. Ayan, Ikabuko. Ayan, dyan tayo, rekta. I worship you. I worship you, yeah. Amazing grace, how sweet the sound.
まもなくにばん線にWill soon arrive on track number two for your safety.
Yeah, Ueno na tayo, guys. Ano, kape tayo? Tara, kape tayo. <laughs> Kape muna tayo, guys. Okay. That one is single. And this is dub-, double shot, right? Okay, uh, single only. Yeah. How about the size? Size? Size of the cup. Can I see? You have small, medium, large size. Ah. So, nagkamali ako, guys. Yung palang kanina, espresso, single, tsaka double. Shot lang pala yon. Sorry, kasalanan ko to. Dapat pala yung Americano para with, with, ano, with water. Ay, di talaga gumagana pag umaga pa. Ayun, nagkaigi na. Ayos na.
Ay, naka-exit na tayo. Medyo naligaw-ligaw lang, guys. Eh, naulan-ulan lang. Pero syempre, Android tayo eh. <laughs> Makulit eh. Parang malito na exit ko ah. Iba yung itsura ng Ueno kapag ka umaga. Oh. Medyo naulan-ulan lang. Parang medyo nanibago ako. <laughs> It's been raining Ueno, hindi ka ba nilalamig? Ito yung pinuntahan ni Big Boy Cheng. Ayan. Merong cafe, ano oh. Kape na ano, Cafe Latori. Kung makikita nyo yung mga shop dito, pansin nyo, yung mga sapatos nasa labas lang. So, hindi naman sa pag ano, ganun ka-safe dito sa Japan. Mukhang hindi ka rin magpapatalo. Mabuti pa. Mag-Jack and Donuts na lang tayo. <laughs>